Ayan. Ah, ba't wala? Ah, ba't pala dito sa malalaki? Wala. <laughs> Nalulusaw lang. Ay, nako si Inday. Oo. Dito pala sa malalaki. Naka, inang. Ayun. Yehey! Ayan ah. Kanina nandito wala. Kung asa kaya napupunta yung nakukudkod ko? Dapat pala isang malalaki. Ay, naku po ito ah. Ay, hindi marunong eh. Naku po, pati busil yata. Bahala na. Pag hindi nakain, hindi sorry. Gawa ng mapait yung ano. Ang tawag ko din ay, sa Batangas ay, pinikpik. Naku po, ina, pati yung ano, baka yun ang makapait. Tanggalin natin. Ayun, tatanggalin ko na. Ay, yung iba yung napasama na eh. Sa paano pang gagawin. Ano ha? Katagal ko nang hindi nakakapag eh. Katagal ko nang hindi nakakapagkudkod ng ano eh, kamote. Hmm? Ang masama nito, pati kamay ay maano, kayod. Naku po, ito ah. Tanggalin natin yun. Ano natin anuhin. Baka wala na naman eh. Ito. Nakakatakot. Ang aking asawa, inutusan ko magganir eh. Ayun. Umayos na naman. Nakakatakot eh. Hmm? Huwag na. Hindi ko maano yung maliit, sayang naman. Pero pag dini, parang aano lang. Ngayon. Hmm, yeah, wag na ito. Nakatakot, baka kamay ko'y makayod din. Kalahati na lang ang matira sa ano. Ay, ang bilis. Oh, ha? Kaso lang ang pinakabusil ay nasasama. Laura, Corrales, Mato. Okay, eh, yung saknungan din eh. Baka dumulas ang aking kamay eh, nakakatakot. Ang tawag dito ay kamuting kahoy. Ayan po. Hindi ko lang alam kung masarap pa ito gawa ng Friday pa daw ito last week kinuha. Eh di isang linggo na baga din yung nakaano. Ilang araw nang nakatambak dun sa Batangas. Pagkatapos ay dito'y ilang araw din. Gawa ng ito'y ling-, ay Lunes pa kami nandini o Linggo. Lagyan natin ng asukal. Madali lang ho itong gawin. Ang tawag dito ay pinikpik. Asukal laang. Ayan. Ito, ang dami. Bahala na. Mm. Marami naman yan eh. And then, mekos-mekos. Mm. Mekos-mekos lang. Konti pa. Bahala na. Ay, ang daming lamok. Mm, ayan. Mekos-mekos. And then, ipiprito ko na ito bahagya maya-maya. Ang, ang bilis, no?